Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang wakas ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nagpakita si Jesus sa labing isa at sinabi sa kanila, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila'y hindi maaano, dumampot man ng ahas o uminom ng lason. At gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay." Pagkatapos magsalita sa kanila, ang Panginoong Hesus ay iniakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. Humayo nga ang mga alagad at nangaral sa lahat ng dako. Tinulungan sila ng Panginoon sa gawaing ito. Pinatotohanan niya ang salitang kanilang ipinangangaral sa pamamagitan ng kapangyarihang gumawa ng himala na ipinagkaloob niya sa kanila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Maligayang kapistahan po ng dakilang pag-akyat ni Jesus sa langit. At ngayon po ay sa liturhiya natin ay atin din pong ipinagdiriwang ang World Communication Sunday. Nung nakalipas na linggo, bago po ang tuluyang pamamaalam ni Jesus sa pamamagitan ng pag-akyat niya sa langit, ang kanyang panawagan ay manatili tayo sa Kanya. Ang nananatili sa Kanyang pag-ibig ay nananatili sa atin pong ugnayan sa isa't isa, at kung kaya't ang kanyang utos na tayo po ay mag-ibigan. Kagaya ng kung paano niya tayong iniibig.
Ngayon, ito na ang huling yugto sa kanya pong uh, pananatili dito sa mundong ibabaw matapos po ang apat na pong araw na kanyang pananatili, ar- apat na pong araw na pagpapakita sa kanyang mga alagad at paghahabilin ng kanyang mga misyon na ipagpatuloy, ay tuluyan na pong aakyat si Jesus doon sa langit. Naalala niyo pa ba kung anong sinabi ni Jesus kung bakit siya aakyat sa langit? Hmm? Ano? Hindi niya alam yung dahilan kung bakit. Uy, tulala. Kadalasan ganyan yung nagiging problema natin, no? Kapag may umaalis, tuliro tayo. Kaya hindi natin nauunawaan kung bakit kailangan umalis ng isang tao. Kung bakit kailangan mawala ng isang tao sa buhay natin. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, focus. Ano ba? Bakit ba mga tulala kayo? Ano ba nangyayari? Ha? Umaasa kayo na may therapy mamaya. Sige po. Sa pag-akyat ni Jesus sa langit ay ipinapaubaya o itinatagubilin na ni Jesus ang pagpapatuloy ng misyon. Hindi napuputol ang kanyang misyon, kundi ito ay ipagpapatuloy ng kanyang mga alagad. At ano ang misyon? Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Naalala niyo pa po nung unang linggo ng pagkabuhay. Ano ang sinabi ni Jesus kay Maria Magdalena? Ano yung misyon ni Maria Magdalena na dapat sabihin sa mga alagad? Uy, gising. Di ba sabi ni Jesus kay Maria Magdalena, inutusan niya ito, humayo ka, pumunta ka at sabihin mo sa mga alagad ko, makikipagkita ako sa kanila sa Galilea. Eh yung mga alagad, di ba, nagmumukmok? Yung mga alagad nalulungkot? O kaya inutusan si Maria na, si Maria Magdalena na humayo at sabihin na siya, na siya ay buhay at makikipagkita sa kanila. At ngayon, nandito sila sa Galilea. At dito ibinibigay ang pinakamisyon na nila. Ituloy ninyo ang ating nasimulan.
Aalis lang muna si Jesus, aakyat lang muna si Jesus, at ano ang gagawin ni Jesus sa langit? Ipaghahanda tayo ng silid para sa atin dahil maraming silid doon sa tahanan ng kanyang Ama. At gusto niya tayong makarating doon. At ang taong makakarating doon ay ang mga mananalig sa Kanya, mananatili sa Kanya, at magiging tapat sa Kanyang ipinagkatiwalang misyon. Magpahayag ng mabuting balita. At ang nagpapahayag ng mabuting balita ay mabuti rin. Mabuting tao, nagiging mabuting tao. Sabihin niyo nga po, mabuting balita. Malinaw naman po, no, yung sinabi ni Jesus, humayo kayo, ipangaral ninyo ang mabuting balita sa lahat. Matapos na ilang taon din lumipas, no? Dalawang libong taon na ang lumipas. Kamusta po? Kung sa pagpapatuloy, no, yung mga apostol, pinagpatuloy, pinasa, pinasa, pinasa. Yan, sa panahon natin ngayon, sa tingin niyo ba makakapasok tayo ng langit? Kasi walang, hindi pwedeng ang alagad ay hindi bumubuka ang bibig. At hindi rin pwedeng ang mga alagad na nagsasabing alagad ako ni Jesus, na kapag bumubuka ang bibig, galit, sama ng loob, paninira, fake news ang lumalabas sa bibig. Malinaw. Mabuting balita ang dapat nating ipinapangaral. Pero nasaan nga ba tayo sa ganitong misyon natin? Ngayon ay World Communication Sunday. Yung mga media natin, mga social media natin, mga gumagamit ng media, kamusta ba ang nangyayari? Kasi ito, ang, ang media ay uh, biyaya ng Diyos. Kaya nga mayroon tayong new evangelization sa simbahan natin, na sa pamamagitan ng media, mas maipalaganap natin ang mabuting balita. Pero tayo ba ay nagiging source ng good news o nagiging source tayo ng mga kasinungalingan o fake news?
Kailan nga ba tayo huling nagpahayag ng mabuting balita? Kapag binuksan ba natin ang mga social media account ninyo, ano bang mayroon kayo? Mga lola, anong mayroon kayo? Instagram? Mga lola, nagti-TikTok. Ano ba? Meron kaya dyan kahit papano? No? Na ngayon sana kasi mamulat tayo eh. No? May, may panahon pa para humabol, para magawa natin kung ano yung misyon natin. Lahat tayo, lahat ng binyagang Katoliko, lahat ng nabinyagan ay merong misyon na magpahayag ng mabuting balita, na maging mabuti para sa lahat. Pero anong nakikita sa social media natin? Kasiraan ng ibang tao. Ang sabi kasi, ipangaral ang mabuting balita, ipahayag ang mabuting balita, hindi buhay ng may buhay ang ating ipapahayag, kundi buhay ni Kristo ang dapat nating ipahayag at kung paanong kumilos si Jesus sa buhay natin. Yan ang mabuting balita. Hindi buhay ng kapitbahay, hindi buhay ng artista, hindi buhay ng kung sino man, kundi yung buhay mo kung paano ka rin binago ng mga salita ni Jesus. Ngayon, sige, tutukan natin. Mukhang mga tulala ang mga nanay na naririto. Mamaya may picture taking dito. Mayroon din tayong konting salo-salo, ha? O, smile na. Mga nanay, misyon ninyo, no? Kung ilalagay lang natin sa konteksto po nito, no? Ang misyon ninyo ay ipakilala sa inyong pamilya kung sino si Jesus, lalo na sa mga anak ninyo. Kasi ang mga nanay, forever yan. Tandaan niyo po, no? Forever yan. Hindi yan mababago. Ang pagiging asawa mo pwedeng mabago. Pwede kang palitan, di ba? Pwedeng matapos ang pagiging mag-asawa ninyo. Pwedeng putulin. Pero yung pagiging ina, hinding-hindi yan mapuputol, hinding-hindi yan mababago. Kahit ano mang gawin, yung katotohanan, ikaw ang nanay nila. Pero mga nanay, misyon ninyo na madala ninyo ang inyong pamilya sa langit. So ano ang bumubukas, lumalabas sa bibig ng mga nanay? Mabuti ba ang lumalabas sa bibig ng mga nanay?
Mga nanay, maingay pag walang pera. Kaya nagkaroon tayo ng therapy. Hindi na therapy, hindi na kung ano man, therapy. Mga nanay, saka, alam ko ang gusto ninyo, maging successful ang inyong mga anak. Tama ba? Hindi lahat ng successful mabuti. Hindi lahat ng successful tapat. Hindi lahat ng successful pagdating ng araw. Sa pagsisikap ninyong maging successful sila, kinikilala kayo o kikilalanin kayo. Matapos yung igapang, di ba? Matapos ninyong tutukan, eh kaya lang kasi nakalimutan natin ituro kung ano ang mensahe ng mabuting balita. Dalhin sila sa langit. Kaya nga, ano, ang mahal na Birhen, ang mahal na Birhen ng Soledad, patuloy sa kanya ring misyon. Inako niya ang misyong ito na maging ina nating lahat. At tinitiyak niya na, o gusto niya, tiyakin talaga na makarating tayo sa langit. Kasi marami din pong doktor, teacher, engineer, mayor, presidente, ano pa ba? Ano may mga pangarap niyo sa inyong mga anak? Police, lawyer, nasa impyerno. Hmm. Kaya relax lang, no? Kalma lang. Hindi lang basta maging successful, kundi maging mabuting tao sila sa pamamagitan ng ipinapahayag ninyong mabuting balita. Ang alam ko po, yung mga nanay ang pinakaunang nagtuturo sa kanilang mga anak paano magdasal. Naturuan niyo ba ang mga anak ninyo paano magdasal? Paano magsimba? Kasi ngayon, hindi ko alam, no, yung mga nanay, para tumahimik ang mga anak, bigyan mo ng gadget. Eh, bata pa lang, gadget na, di ba? No? One year old, two years old, gadget na ang hawak. Kaya bata pa lang din, malabo na mata. Oh, hindi lang ito basta, oh, Mother's Day ngayon, no? Mother's Day, wow, Mother's Day.
Kundi pinapaalala din ngayon na may misyon na ibinigay ang Diyos sa inyo, mga nanay. Hindi kayo pwedeng, sabi nga sa unang pagbasa, hindi kayo pwedeng titingala-tingala lang dyan, kilos. Kasi ikaw din naman ang tatanong, anong ginawa mo? Sa iyong pagiging ina, ano ang ginawa mo? Happy Mother's Day. Tumanggap ng bulaklak, tumanggap ng regalo. Pero ano ang ginawa mo sa misyon na ibinigay ni Jesus sa iyo bilang ina? May mga tatay, sa June tayo magtutuos. Ngayon, mga nanay muna. And na-appreciate namin kayong lahat. No? Na-appreciate namin yung hirap ninyo, yung pagod ninyo, yung sakripisyo ninyo, mga nanay. Pero mababaliwala lahat yan kung ang mabuting balita ay hindi bahagi ng inyong pagpapalaki sa inyong mga anak. Pananagutan ng mga nanay sa Diyos kung ano ang mangyari sa iyong pamilya. Kaya kapit lang, no? Isihan mo lang, kalmahan mo lang ang buhay para nang sa ganon, hindi tayo malayo sa misyon na ibinigay ng Diyos sa ating lahat. Amen? Happy Mother's Day po.